Hango sa Exodo fourteen fourteen. Kumusta? Mahal kong kapatid. Napakabuti na nandito kang muli ngayon. Naranasan mo na bang kailangan mong ipagtanggol ang sarili mo, patunayan ang iyong halaga, o lumaban sa mga hindi makatarungang sitwasyon? Ang buhay ay puno ng ingay, pressure at mga laban, panlabas man o panloob. Ngunit ngayong araw may paalala ang Diyos para sa iyo. Ang Panginoon ang lalaban para sa inyo, manahimik lamang kayo. Exodo fourteen fourteen. Isang napakagandang pangako. May mga pagkakataon na ang pinakamalaking tanda ng pananampalataya ay ang pagpiling manahimik, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil nagtitiwala ka sa Diyos na iyong tagapagtanggol. Minsan, ang katahimikan ay ang pinakamalakas na anyo ng lakas. Minsan, ang hindi pagtugon ay ang pinakamatibay na sagot. Kapag ang iyong kaluluwa ay may kapayapaan, kapag ang iyong puso ay nakahimlay sa kamay ng Diyos, walang unos sa labas ang makakapagpayanig sa iyo. Hindi mo kailangang sagutin ang bawat paratang. Hindi mo kailangang labanan ang bawat laban. Ang kailangan mo lang ay magtiwala. Hindi ibig sabihin nito na ikaw ay magiging pasibo, kundi ikaw ay magiging matatag sa espiritu, dahil alam mong ang Diyos ang lumalaban para sa iyo. Ang mundo ay maaaring humiling ng reaksyon, pero ang langit ay pinararangalan ang mga taong nagpapahinga sa hustisya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, may mga laban na hindi ko kayang panalunan mag-isa. Minsan ako'y napapaligiran, hindi nauunawaan o nasasaktan, ngunit ngayon pinipili kong lumaban sa katahimikan, hindi sa takot, kundi sa pagtitiwala. Nananampalataya ako sa iyong mga pangako. Naniniwala akong ikaw ang nauuna sa akin. Bigyan mo ako ng kapayapaan sa loob kahit magulo ang mundo sa labas. Turuan mo akong tumahimik at manalig na ikaw ang Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Pagninilay sa araw na ito, sa anong bahagi ng iyong buhay mo kailangang tumigil sa pakikipaglaban at magsimulang magtiwala? Maaari mo bang hayaan ang katahimikan na maging sandata ng pananampalataya? Huminga ng malalim, ibigay sa Diyos ang iyong mga laban, Siya ang lumalaban para sa iyo, tahimik, makapangyarihan at tapat. Kung nakausap ka ng mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-activate ang notification bell para sa mga araw-araw na salita ng pag-asa at pananampalataya. Ibahagi ito sa isang tao na kailangang maramdaman na ang Diyos ay lumalaban para sa kanila ngayon.